Ito yung first day ko sa trabaho. Hello minasang, Angie des. So sa mga hindi po nakakaalam, galing po ako sa bakasyon sa Pilipinas and then bumalik ulit ako dito sa Japan. One and a half months nga pala yung kinuha kong bakasyon sa Pilipinas and then bumalik na ulit ako dito para pagpatuloy yung trabaho ko. So farmer po pala ako dito sa Japan. So buwan ng August ngayon and sobrang init. Ito yung pinakamainit na buwan dito sa Japan. Alam ko sasabihin ng karamihan dyan na mainit din naman sa Pilipinas, bakit parang hindi ka pa nasanay dyan? Guys, iba yung init ng hangin dito. Yung parang humidity niya, yung parang nasa likod ka ng mga makina. Bumubugso yung hangin ganon. Medyo swerte na kami dahil buong summer kung nakikita nyo nakapayong lang kaming ganon. Hindi kagaya ng mga ibang kapitbahay namin. Sa trabaho to ha na, ayan, kikita nyo, mga Pilipina yan. Eto, ayan. Nagbubungkal talaga sila ng lupa, nag-aararo sa sobrang tirik ng araw. Kitang-kita ko nga kanina na basang-basa na sila ng pawis. So yan, shuganay, kasi yan yung trabaho nila. Kaya yung iba sinasabi, ay ang dali lang naman ng trabaho mo ate, kayang-kaya ko po dyan sa Japan. Pero iba-iba po kami ng trabaho. Hindi kagaya sa amin, ganito, o oh, ayan, nakaupo lang ako, nagugupit-gupit lang ng mga tinik kasi tinatanggal namin lahat ng tinik. Maghapon yan, tapos by size, sinasize namin yan para, para pantay-pantay sila, ganon. Matinding pag-aalaga talaga yung ginagawa namin sa mga tanim namin kasi isahang bentahan yan. And alam nyo ba na isa ang lugar namin sa nagsusupply ng mga seedlings sa buong Japan? Dahil mainit yung weather namin dito at nakakapagpatubo kami niyan. So, nung break time namin, yung tinatawag na kyokei, ayan, nagdala ako ng pasalubong sa kanila. Siyempre, galing ako sa Pilipinas, may dala naman akong konting pasalubong. Hindi naman siya karamihan, pero pinatikim ko sa kanila yung mga delicacy natin. And okay naman kasi nagustuhan naman nila. Ay, ano pa ba? Papakatikimin ko na nga lang ng ganyan, iayawan pa nila. Cherries. So, after namin mag-kyokei, or hindi ba, hindi pa tapos yung break time namin, naalala ko yung saging ko. Sabi ko, ay, didiligan ko nga, titignan ko nga kung nabuhay. And then, meron kaming blackberry, blackberry, man, blueberry, blueberry pala dyan sa gilid-gilid lang, o, diba? Mamaya, kakain ako niyan. Mamaya, <laughs> mamaya, mamaya titikman natin yan. So, ayan, chinek ko nga yung tanim kong saging. And sabi ko, hala, may nabuhay na isa. So, tatlo yan dati, guys. Kung, na, kung mababalikan nyo yung mga video ko about sa saging, meron yan. Nakapin ata yan sa aking page. Pakicheck na lang. Yan. O, ayan. Patunay na kapag hindi mo sinukuan ang buhay, may pag-asa pa. Ah, charis. So, oh, check nyo yan guys, nasa aking page. Nakapin. Ang daming nagtatalo-talo doon na mamamatay na daw yung saging na tinanim ko, ganito, ganyan. Hindi na daw, wala na daw pag-asa yon. Pero, guys, ito yung buhay na patunay. Ano daw? Ito yung patunay. So, dali-dali kong diniligan kasi nga hindi, halos hindi na umuulan dito. And, ayun, medyo nalalanta na siya kasi nga ang init sobra. And kinausap ko na din siya, sabi ko, huwag ka na mag-alala kasi andito na ako ang mag-aalaga sa'yo at sasagip sa'yo. Ah! So, sana bumunga siya ng madami pag lumaki. Ah!